Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa buong Mindanao, sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout, maayong hapon sa Pilipinas. At uh, grabe yung bagyong Ofel, no? Kasi lumabas na si Nika at si Ofel naman ang pumasok at may sunod pa niyan si Pepito paglabas ni, o, ni Ofel. Grabe yung nangyari sa Tuguegarao, sa Cagayan area. Por bubong na lang po mga lalabs, mga vayots ang uh, naki, halos uh, nakikita, no, sa ano. Na ito oh, uh, saan ba? Nakaka ano no, nakakabagbag damdamin tong balita ng News five. So ito oh. Uh, ayon dito sa balita ng News five, halos bubong na lamang ang makikita sa ilang uh, kabahayan sa Sentro Sampo sa lungsod ng uh, Tuguegarao dahil sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig sa Ilog Cagayan. Na ito. Ayan. Grabe. Ingat-ingat mga lalabs, mga vayots. Ay, walang flood control eh. <laughs> Nabangga ng ano. <laughs> Nabangga ng uh, <laughs> barko. Malakas ang bugso ng ulan. Kung ano-ano ang uh, rason. Uh, climate change. Uh, eighteenth centuries pa may climate change. So, <laughs> sisi sa climate change. <laughs> Sa mga kapwa ko din po, O F Ws around the world, hello, good morning sa inyo nga tanan. At uh, kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin <laughs> ngayon, aba. Mm. Pagkatapos nilang imbi-imbitahan na magwala yung mga uh, buhaya sa Kongreso, lalo na sa Quadcom ni Martin Romualdez na bayad uh, <laughs> kada hearing ng uh, tag one million, kasi ten million, di ba, sabi ni Congressman Pulong Duterte ang bayad. Ay uh, nung una, ini iniimbitahan si Pangulong Duterte, hindi dumating. So pumunta sa Senado. So I mean, inimbitahan ulit, ayaw. O nagwala si ma, si ano si yung boy kiyod-kiyod na bold star na naging uh, pa-English-English pa ang putang inang mali-mali naman. <clears throat> Kaya hindi ako mag-English-English eh, dahil <laughs> mali kagaya ni Dan Fernandez, tawanan pa ako. <laughs> Transparent. Uh, <laughs> pati yung isa pa. Uh, basta may nakalimutan, ang dami kasi. <laughs> So yun, tapos si Abante, si <laughs> lalo na yung uh, yung Alex Boncayao Brigade na mama, mamamatay tao <laughs> na traidor din kay sa makakaliwang grupo, tinraidor ang C P P ni Paduano. Tin <laughs> nagtayo ng kanyang sariling ano, grupo. So nagwala yon, sabi na kay Tatay Digong, eh, takot ba siya? Kung ano-ano ang mga pinagsasabi.
So, di ba, sumagot si dating Pangulong Duterte, at baka sipain ko kayo dyan at sinong unggoy na yan. <laughs> Ay, ganun, no? So, kahapon, may balita na dadalo bukas si Pangulong Duterte sa Quadcom hearing na yan sa uh, Metro Manila. So ngayong araw na to, nasa Pilip- nasa Metro Manila na si Pangulong Duterte kasi ang rason niya, hindi siya pwede lagi magbiyahe dahil unang-una, matanda na siya, mahina na. Pangalawa, uh, kapos siya sa finansya, sa pinansyal, no? Dahil yung kan, hindi naman siya kagaya ng mga nasa Quadcom na mga kawatan sa kaban ng bayan. So, yun, sabi niya wala siyang ipapamasahe dahil uh, nakasalalay lang ang kanyang mga ginagastos pang araw-araw at ang pinabayad niya sa kanyang mga uh, bodyguards at kung ano sa kanyang pensyon. So, kung pupunta siya ng Metro Manila at dadalo sa mga pagdinig, eh siyempre papamasahian niya yun lahat at magkano ang ticket ngayon? Mahal dahil magpapasko. At siyempre maghuhutil pa sila, kakain sila. So nung marinig ng kampo ni Pangulong Duterte ang sinabi kahapon sa interview ba yun ni, ni Representative Ace Barbers na committee chairman din ng uh, Quadcom na yan, eh sasagutin daw nila ang hotel tickets ni Pangulong Duterte at sa yung mga bodyguards pa niya, mga personal assistants, uh, assistant ni ano ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte. So pumunta siya. May balita kahapon, di ba? Si Panelo, basta balita yan kahapon na pupunta si Duterte. So, oy, ngayon mayroon silang ano, mayroon silang uh, kanina press con dyan na kahapon pa daw ng hapon, kinansila na. So hindi sila nag-message kay Pangulong Duterte doon sa kanyang abogado or sa uh, assistant noon na hindi siya uh, cancel na. Kasi nasa Metro Manila na daw eh. Uh, si dating Pangulong Duterte. So ito may message o may uh, uh, yung ano na to ng uh, ng Quadcom na to. Naglabas sila ng kanilang uh, memo no, about sa cancellation. So ayon pa dito, office, uh, ito, House of the Representatives, oh, yan, yung mga kawatan, uh, Joint Committee ng uh, Dangerous Drugs, uh, Public Order and Safety, yung may mga ganito pang mga kaikikan, hindi naman safety na dyan eh, puro mga ano ninyo eh, yung inyong mga uh, resource person na iniimbit, uh, iniimbita dyan para uh, pasinunga, patunayan na si Duterte ay ganito, mamamatay tao, maraming pinamatay ng mga drug lords, ng mga nagtutulak, puro kriminal.
So sabi pa dito na notice of rescheduled of eleventh Joint Public Hearing. Oh. So November eleven, twenty twenty-four, kahapon to, no? Honorable Rodrigo Roa Duterte, oh, yung former president, uh, nga ito, ganon, ganon. So sabi pa dito, sir, please be informed that the eleventh Joint Public Hearing originally scheduled on um, Wednesday, thirteen November, uh, thirteen November has been moved to Thursday, twenty-one November twenty twenty-four, nine thirty A M at the People's Center Building, House of Representatives, Quezon City. So alam naman ninyo na si Pangulong Duterte hindi siya pwede lagi mag... Ah, tingnan nyo nga oh. Pangulong Duterte kahit may bagyo, hindi alintana. Lumipad papuntang uh, Metro Manila para sa hearing. Matanda na, mag-uutsinta na, mahina na. Tapos ngayon, kakansilan nyo pa, mga putang ina nyo. Bakit? Dahil hindi pa nagawa yung mga script ninyo. Hindi pa ninyo na, uh, na briefing yung inyong mga resource person, inyong mga witnesses laban kay dating Pangulong Duterte. Hindi pa ninyo nabigyan ng script para ito yung mga sasabihin ninyo kung magharap kayo ni, Pangu- ni dating Pangulong Duterte diyan sa Quadcom hearing. O ganito yung mga gagawin ninyo, ganyan, ganyan. Hindi pa ba ninyo yun nakuha sa palasyo or kaya kay Romualdez, sa opisina ni Romualdez? Wala pa kayong nami-memorize na mga pambababoy na mga katanungan sa dating Pangulong Duterte? Hindi pa fully uh, tapos ang inyong mga script mula sa mga Quadcom kongresistang mga kawatang buwayang kongresistang mga animal, mga kupal, hanggang doon sa kanilang mga resource person na mga kriminal, mga nakakulong. Yung isa si, si Acierto, wala yata sa Pilipinas dahil may kaso. Takot makulong ang puta. O yung si, si maliban kay Garma, yung si Caramat ba yun? Basta something ganyan. Uh, hindi si Caramat. Basta may isa pa, yung dati sa ano, sa Bureau of Custom. Nangangutong doon. O yun, nagagaling-galingan. Nakakulong din yung putragis na yun. So wala pang ano, wala pang uh, tawag dito. Hindi pa memorize nila yung kanilang mga script na ibibigay ninyo or binibigay ninyo. Wala pa eh. Ura-ura na dahil si Pangulong Duterte kasi walang script. Kung ano yung mga lumalabas sa bunganga niya, yun na yun. May abogado siya. O, tingnan mo doon sa ano, sa uh, Senate hearing.
O andun may abogado siya, andun si Panelo at uh, ewan ko kung sino pa. Panelo wala, pa-relax, relax, <laughs> pasilpon-silpon doon. Habang si dating Pangulong Duterte nagsasalita. Nakikinig lang siya at pasilpon-silpon. Pero si Risa Hontiveros, dalawa yata, tatlo yung nasa likod niya nagbibigay sa kanya ng mga uh, script ng mga katanungan. Pero kay Pangulong Duterte wala. So sabi pa dito, eh, we apologize for any convenience this may have caused on your schedule, but rest assured that we will keep you informed of any further developments. Thanks for your understanding that if you are if you have inquiries, please uh, feel free to contact the undersigned of the Secretariat through email. Ay, sus, mga putang ina kayo. Kung ako sa'yo, dating Pangulong Duterte, huwag ka na ano, pumunta dyan. Nagsayang ka lang ng uh, panahon at pabayaran mo na sa kanila yung mga ginastos ninyong pera, pamasahe, at yung hotel ninyo ngayon. At syempre, kasi last flight kagabi, si Pangulong Duterte, or kan, oh, yun, sige, oh, last flight, uh, pumunta sa Metro Manila kahit may bagyo. Tapos ngayon, sasabihin na, ah, kasi hindi pa kami prepared. Yan, yung may ano sila, press conference yung Quadcom. Hindi pa kami prepared. Kasi yung mga resource person namin, ulol, alam na namin yon. Hindi pa kayo prepared na i-briefing ng todo sila si Garma, si Kerwin Espinosa, at kung sino-sino pa dyan. Para sa kanilang mga kadramahan, para kay Pangulong Duterte. Hmm. Yon yung totoo kaya ninyo kinansel. Oh. Mga animal kayo. Ay, yung si Boy Kiyot, sabi niya may twenty thousand daw siyang katanungan kay Pangulong Duterte. Yung tanong namin, open the book of your account. At saka paano ka nagkaroon ng isang airlines company? Hindi ka naman sikat na bold star dati. Pa utog-utog lang yung trabaho mo, Dan Fernandez. So wala. Tinatarantado nila si Pangulong Duterte nitong Quadcom. Kaya oh, sana hindi na dadalo si Pangulong Duterte sa susunod na hearing nila.